Ang pinaka paliwanag. Doon sa nagdedebate, actually, gusto ko sabihin, walang debate. Hero si Rizal, bayani si Bonifacio. Pero, ang pinakasusi upang makumbinsi tayo, wika. Okay? Si Rizal, sinulat niya yung Noli at Fili sa Kastila. Alam niyo, para niyo maunawaan ang isang obra sa panitikan, kailangan basahin niyo sa orihinal. Taas ang kamay. Sino ang bumasa sa Noli at Fili sa orihinal na Espanyol? Taas ang kamay. Oh, eh di hindi niyo intindi si Rizal. Eh, binasa naman namin sa translation, ma'am, eh. English, at saka hindi niyo naintindihan. Alam niyo yung mga translators, kinut down nila kasi sila mismo hindi nila naintindihan si Rizal. Ang ibig sabihin, para mo maintindihan si Rizal, dapat hindi ka lang marunong ng Kastila. Marunong ka ng Greek history, Imperial Roman history, German history, kasi meron siya doon na sinasabi na kung hindi mo alam ang history ng mga Aleman, history ng mga Romano, history ng mga Greek, hindi mo maintindihan. Sino ang nakaintindi sa kanya sa panahong yaon, yung tinatawag natin ngayon in modern times, real time, no? Sino kakaintindi sa kanya? Mga Kastila. Kaya kailangan siya patayin. Di ba? Tayo, hindi natin siya naintindihan hanggang ngayon, kaya hindi natin siya naintindihan. Di ba? Kailangan maintindihan natin siya. Kasi may sinasabi siya, pabaliktad. Tawag doon sa literature, inversion. Yung, kung ituturing mo yun na history, sinasabi niya, ito hindi dapat mangyari. Pero muna, na simple-simple ng utak natin, sasabihin mo sa akin na ito hindi dapat mangyari para makonvince ako na ito pala yung kabaliktaran yung dapat gawin. Diba? Halimbawa, sa pag-alsa sa Fili, di ba? Sabi niya na Basilio kay Simon, kasi magkakaroon ng bombahan, di ba? Magkakaroon ng pagbubo ng dugo dahil yan. Y después de el carnicería, after the massacre, what will happen? Sabi ni Basilio kay Simon. Sabi ni Simon, nihil. Ibig sabihin ng nihil, wala. No? O kaya yung lingwahe natin ngayon, hindi lang wala eh. Wala lang. O. Pero ang ibig niya sabihin, pag itong ginawa niyong klaseng pag-alsa, hindi magtatagumpay. Eh, sinulat pa niya sa Kastila. Okay, comes statistics. Kaya ako, disciple ako ng <laughs> statistics eh, no? Ilang milyon meron sa Pilipinas noong 1890s?
Siguro mga 8 million na tayo. Bilis natin dumami, no? Okay. Pero, ilan ang mga Espanyol? Wala pang 12,000. Uy, milyon na tayo, di pa natin sila nakaya. Hindi naman yun ang punto ko. Ang punto ko is, ilan sa mga Pilipino nakakaintindi ng Espanyol? Kakaunti. Sa makatwid, nung sinulat niya, wala nakakaintindi sa kanya. Diba? Samantala, ngayon na binabasa natin may Rizal course, di pa rin natin siya naiintindihan. Okay. Sinasabi na si Bonifacio daw na impluwensya ng Noli at Pili, ng ganito, ng ganyan. O di, uy, pinipick up lang naman yung kay Rizal eh. Diba? Okay. This is the most important thing that Bonifacio, nakuha ni Bonifacio, sabihin na natin, kay Rizal, kausap niya ang mga Katipunero at kausap niya ang bawat Pilipinong nais maging Katipunero. Yung tanong na tatlo, historiografiya yon. Pero isang pilosopiya ng kasaysayan na punong-puno ng pag-asa. No? Yung masabi pwede natin sabihin, activist historiography. Di ba? Ang tanong, ano ang kalagayan ng bayan bago dumating ang mga Kastila? No? May kasaganaan, may kabihasnan, ang kultura ay sapat upang makamit ang bawat pangangailangan ng tao. Ano ang kalalagayan, no? Kalalagayan ng Pilipinas sa pangkasalukuyang panahon? Di ba? Binusabos, dinayugdok, dinuhagi ng mga Kastila. Ano ang magiging kalagayan ng... My God, di ba punong-puno ng pag-asa? Di ba? Tatlong tanong lang. Ang panghuling tanong kung sasagutin ay sapat na upang mag-apoy ang damdamin ng bawat sasali, di ba? Buburlisan nila, di ba? Tapos pipirma sila ng kanilang pagkasapi sa Katipunan. What does that mean? Buburlisan ang kahandaang magtubo ng higit na maraming patak ng dugo para sa bayan. Di ka kailangan pumunta sa kolehiyo eh. Intindi mo eh. Intindi mo, no? Ang kakayahang lumaban. Diba? Sabi ng isang estudyante sa UP Manila, paano mo mahalin bayan? Di mo naman mayakap. Diba? Eh, hindi naman nagsabi yung bayan na ako ito, ako ganyan, no? Ang inaantay lang ng bayan, ang mahalin mo siya. At maaari mong mapakita sa 100 kaparaanan na mahalin ang bayan.
At una dito ay ang pag-aralan ang kasaysayan ng bayan.